Dati, 'di ba, siguro naman napanood niyo yung viral videos ko noon sa news, sa ilalim lang ako ng tulay nakatira. Yung alam mo yung mahirap ka na tapos lahat pa ng diskriminasyon nasa sayo pa. So ang hirap nung tanggapin para sa akin.
Narinig mo na lahat ng tips at advice kung paano umasenso at yumaman. Kaso wala kang puhunan, wala kang oras, puro reklamo, puro kaso, mayaman lang ang may kaya mamuhunan, mayaman lang ang lalong yumayaman, kulang ang sahod mo pang puhunan dahil ubos lagi sa pang-araw-araw na bayarin. Kung ikaw ang taong to, kailangan mong panoorin ang video na to. Iisa-isahin natin kung ano nga ba ang talagang diskarteng kailangan para makapagsimula ng sariling negosyo mula lamang sa sipag, tiyaga at diskarte base sa buhay ng nag-iisang Diwata. Ano nga ba ang una mong gagawin? Una, syempre kailangan mo munang maghanap ng kahit anumang pagkakakitaan.
Ang source of income namin noon is nangangalakal talaga kami. Meron akong friend na mga construction, encourage ako nila na bakit hindi ko subukan mag-construction, which kaya ko naman. So sinubukan ko. So nag-construction ako, na matagal din siguro mga five years. Nag-pandemic noon, 'di ba? Na-stop lahat ng trabaho namin kasi nga dahil sa pandemic.
Mm. Oo, oo.
So doon ako nag-start magnegosyo. Doon ko naumpisahan yung magtinda-tinda. Sinubukan ko magtinda muna ng mga sigarilyo, kape, mga merienda, mga ganon.
Hmm.
Tignan nyo ang ginawang diskarte ni Diwata. Una, nangalakal siya. Pangalawa, nag-construction worker siya. Nung nawalan ng trabaho sa construction, nagtinda siya ng yosi, soft drinks at kung ano-ano. Pangalawa, mag-ipon ka. Kahit gaano kaunti ang naitatabi mo, kahit papiso-piso man yan, ang mahalaga may naitatabi ka.
Nag-iipon ako. Ang kagandahan naman doon kasi nag-iipon ako habang kumikita ako, nag-iipon ako. For example, kumita ako ngayon ng two hundred, three hundred, or five hundred, tinatabi ko yon.
Mm.
So isipin nyo yun, two hundred to three hundred lang ang kinikita ni Diwata, pero nakakapagtabi pa siya. Nakakahiya naman sa five hundred to eight hundred natin a day. Pangatlo, kung may sapat ka ng ipon, mamuhunan ka na.
Mayroon akong friend na magaling magluto, nagsuggest sa akin, bakit hindi mo lagyan, hindi natin lagyan ng pagkain kung may pera ka naman pambiling kaldero, mga ganyan. Tapos pambili ng mga lulutuin para magkantin tayo.
Mm.
Siya nang bahala magluto, ako yung namuhunan. Doon ko natutunan yung pagnenegosyo. Nag-start ako doon magnegosyo.
Hmm.
Pang-apat, kung namuhunan ka na, meron ka ng maliit na negosyo, huwag ka munang maghahangad ng malaking kita. Katulad ng ginawa ni Diwata, kahit kaunti lang ang tubo, ang mahalaga, tuloy-tuloy ang negosyo. Hanggang sa makilala siya at dumami ang customer. Biruin mo no, ang galing niya. Binenta niya ng mura yung mga paninda niya. Tapos, syempre ikaw, bibili ka doon. Sasabihin mo sa kaibigan mo ngayon na meron kang alam na murang bilihan ng pagkain. So, kakalat ng kakalat na yan. Ganun nga ang nangyari kay Diwata. Hanggang sa nakilala na siya at dumami na ang kanyang mga customer. Kung ikaw man ay nahihirapan ngayon, lagi mo lang tatandaan na kung kaya ng iba, ipagawa mo sa kanila. <laughs> Lagi mong tatandaan na kung kaya niya, kaya mo din. Kung may natutunan ka at nag-enjoy ka sa video na to, i-follow mo naman ang Facebook page na to. At huwag kalilimutang i-share at i-like.